Mo? Ha? Yan na kay? O yun. Sandali ate ah. Uy.
Ay, okay po.
Martilyo, kuya, may ganon din po kayo.
Ha?
Martilyo.
Ewan ko kung may martilyo pa. Dati kumpleto ako. Kukunin ko lang sa kapatid ko yun.
Sige po. Uh, pala po.
Meron din.
Ito gusto mo?
Magkano po sa pala, kuya?
Ah, ito.
Ito.
Yan, one hundred yung pangasa. Saka yung lagari, kuya, magkano kaya yun?
Hmm.
Tingnan mo muna yung lugar.
Lagari pang kahoy.
Tapos, may plies po kayo?
Ah, wala na sa hardware ngayon, flight.
Sa hardware po. one fifty.
Oo.
Hmm.
Yan.
Ganda yan.
one fifty.
Dok!
Yung, yung pala, opo, kuya.
Pala, pala. Eric. Ito, medyo mahal lang ang pala.
Magkano, kuya? Maka, ano?
Patik ko may pangalan. Pambos na kanyan, wala na, napakan yun din.
one fifty, one hundred,
Ito.
Pero po palang pa ito na nyo.
yan.
At malapad na kayo ba?
Pag nano yan po, bata balot ko.
Bigay niya yan, magkano, kuya?
Ah, kahit yung dutong nga kahit ito medyo makanya niya style.
Yung two fifty?
Wala.
Oo, two fifty na lang.
Wala marapol yung makanya.
O, fix mo na ito. Na, fix mo na. Karelo, banta, bota balado, mga
three eighty po.
O, ito, three eighty. three eighty daw, original to, Jackson. O, mamili kayo sa dalawa. Sa tigla po rin.
three eighty?
Original dago dyan.
Oh, karelo.
Magkano ba?
Ba,
three.
three hundred.
three fifty ano na patunayan.
Ila po pato ng darang.
Jackson five, Michael Jackson.
Hindi po pwede sa three hundred, kuya?
three hundred ka no, Lik, dik.
Ay, ito naman.
Ali, oh. Baba may yung bagyak yung...
Sige po, three fifty.
Ayun, three fifty.
three fifty.
Oh. Ay.
Ito isa.
Kaya kaliwangan niya yung number. Hindi ako na
Hindi alam.
Ay, meron. Rick!
<laughs> Sila umuulan.
Dito tayo. Ano pang binili?
Kuya, akin na po. Ah, yan.
Hindi, sige na. Ano ba yung anak mo? Baka ma... Yung anak mo nga sa kasi.
<laughs> Nako, kuya, ma.
Yung number niya rin para hotel. Para alam na.
Hala, naulan nga kuya, no? Hirap tuloy kuya sa ano.
Yung sa itlog.
Opo.
Tsaka, dito sa kabila yun.
Kuya? Nak, bakit mo kasi hinubad yung ano mo? Ito, bilis, hawak. Magkano po sa itlog, ate?
Mga malaki. Seven, tsaka eight, nine.
Asan po yung seven nyo?
Yan, dalawa. Medium tsaka
Asan po yung maalat niyong itlog? Wala. Sige po, salamat.
Ten zero zero six. Iba puradang malate.
Ay, ayan. Quinse nga isa. Ate, magkano po dito? Sa itlog, ay, ayan, pala presyo. Yan, fifteen. Dito na lang po mga, ma, magkano po kalahati? Ay, yung, ang isang tray, magkano po dyan?
Two hundred.
Kalahati.
Oh, lahat ay one oh five.
Tsaka, ano, lima lang dyan sa pula.
Hindi, ito, may itlog na pula, sama mo na dyan. May itlog na pula, ilan?
Opo, lima lang.
Lima? Tsaka yung ano, ilan?
Lima, o ano,
Yung
kalahati.
kalahati, bali labing lima.
Ha?
Quinse na kanta?
Opo.
Ah, doon, doon, doon yung pinuntahan mo?
Owa.
Ah, yung sa Star Black po.
Oo.
Oo.
Umurang kayo masalinti yun, kung eh, kung
Oo.
Kailangan nila doon
Original niya, ne?
Opo.
yung mga paninda. Anak, wag yan.
Ay, mabasag yan, be.
Ay, anak, wag. Salamat po. Tara na.
Saan po tayo, kuya? Eh, dyan. Halika anak, dito tayo. Doon ang sunod dun kay kuya.
Tinapay, doon na lang ano. Sige.
Ah, meron pa doon. Ay, ito kuya, oh. Kuya. Dito. Magkano po yung ano nyo?
Ano po?
Yung ganyan tinapay.
Gardenia.
Ito po.
Ay, magkano kayo? Gardenia ang kunin mo.
fifty-five.
Yung medyo...
fifty-five.
Ha?
fifty-five.
Ma'am, pero tama ko nang ano,
Opo. fifty-five ang isang ano na. Yan na.
Ano?
fifty-five. Pakita natin yung ano. Di na ito.
Yung binili mo na saging.
Dok.
Ano, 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 ano.
Come down. Tangkay. Tang baka ito.
Parang walang pangamos yun.
Yung, yung malapad po siya, kuya, na,
Oo, oo, malapad yan.
Walang pangamos yun, ano?
opo, na pangdahon. Saka yung lagari niyo po, kuya, magkano po?
Oh, sandali. Kukunin ko. Kukunin muna ito. Ayun, ayun sinasabi mo, ayun.
Sabi pa. Isang flight. Isang yung pwede ko mga ano. O, ito, pwede na to. Ito yung alam mo, pagka tingin mo ano, pwede na.
Yung kahoy, pang kahoy.
Opo, yung itak, nasa two, eh, three fifty?
Oo.
three fifty tsaka two eighty. Pandamo to, di ba?
Oo, pandamo.
Ay, yan, yan yung ano, yan yung, opo, yan yung
Ito yung pandamo.
Pangkahoy ito.
Pang kahoy.
two eighty tsaka two fifty?
three fifty.
three fifty.
three fifty yung itak.
Ito, oo.
Oo.
Tapos po, yung ano nyo kuya, yung lagari nyo po.
Lagaring kahoy, meron kayo?
Sandali ko po. Sa... Dok, ali.
<laughs>
Dena mo, Dok. Ano pa, ano pa? Ba?
Lagari po, tapos yung pang, pangkaykay po.
Ha?
Kalaykay.
Akalaykay.
Kalaykay, meron.
Yung malapad po siya kuya, yung ano niya.
Oo.
Yung parang